Deuteronomio thirty-four, versikulo six sa Amplified Bible. At inilibing niya siya sa libis sa lupain ng Moab, sa tapat ng Beth-peor, ngunit walang nakakaalam kung nasaan ang kanyang libingan hanggang sa araw na ito. Si Moses ang tanging tao sa Bibliya na personal na inilibing ng Diyos. Alam mo ba yon? Pagkatapos ay itinago ng Panginoon ang libingan, ano ang nagtulak sa iyo upang gawin ito? Dahil ang puntod na iyon ay gagawing santuwaryo. Aakyat pa rin sila sa bundok Nebo ngayon, nagtatayo ng mga dambana, nagbebenta ng popcorn at mani, nag-aalok ng iba't ibang tour, at marahil ay nagpapatakbo pa ng cable car na may malaking banner na nagpapahayag ng lugar ng libingan ni Moises. Kaya naman nakatago, napakahalaga nito sa Panginoon na nagdulot pa ito ng paghaharap ng anghel. Ngunit ang mahalagang punto ay ito, kahit na si Michael ay isang arkanghel, ang siyang gagamitin ng Diyos para palayasin si Satanas mula sa langit. Hindi siya nangahas na magsalita sa paraang nakakainsulto sa namamahala sa kaharian ng Diyos, dot mga demonyo. Ipinaubaya niya sa Diyos ang lahat ng pagsaway. Apokalipsis twelve, versikulo seven hanggang nine sa Amplified Bible. At nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel na arkanghel at ang kaniyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon. Ang dragon at ang kaniyang mga anghel ay nakipaglaban, ngunit hindi sila sapat na malakas at hindi nanaig, at wala nang lugar para sa kanila sa langit. At ang malaking dragon ay inihagis, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, na patuloy na nanlilinlang at nanliligaw sa tinatahanang mundo, at ang kanyang mga anghel ay itinapon pababa sa kanya. Si Michael ang arkanghel ay inilalarawan sa Bibliya sa mga teksto ng Daniel, Judas at Apokalipsis bilang isang mandirigmang anghel na nakikibahagi sa espiritual na labanan. Ang salitang arkanghel ay nangangahulugang pinakamataas na ranggo na anghel. Karamihan sa mga anghel sa Bibliya ay inilalarawan bilang mga mensahero, habang si Michael ay kinakatawan sa lahat ng tatlong aklat bilang isang taong pumipigil, lumalaban o humaharap sa masasamang espiritu at mga pamunuan. Michael ang pangalan ng arkanghel. Ang pangalang ito ay nagtatanong, sino ang maihahambing sa Diyos? Si Michael ay ipinakilala sa atin ni Propeta Daniel. Mapangahas na tumanggi si Michael na humatol, na nililimitahan ang kanyang sarili sa pagpapahayag ng pagsaway ng Diyos. Ang wika ng pagsaway na ito ay kasabay ng Zacarias three, versikulo two.
kung saan sinaway ng Panginoon si Satanas para sa kanyang mga akusasyon laban kay Joshua, ang mataas na saserdote. Zacarias three, ipinakita niya sa akin si Josue na mataas na saserdote na nakatayo sa harap ng anghel ng Panginoon, at si Satanas ay tumayo sa kanyang kanang kamay upang sumalungat sa kanya. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, sawayin ka ng Panginoon, Satanas, ang Panginoon na pumili ng Jerusalem, pasaway ka. Sa kabila ng kanyang dakilang kapangyarihan, si Miguel ay nananatiling ganap na sunod-sunuran sa Panginoon. Ang matuwid na mga anghel ay may hierarchy at sunod-sunuran sa autoridad. Kung isasaalang-alang ang lakas ni Michael, ang pagpapasakop ng arkanghel sa Diyos ay higit na kahanga-hanga. Makikita natin na ang pagpapasakop ay hindi kailanman nilayon upang bawasan ang lakas, layunin o halaga ng isang individual. Ang Jude verse nine ay tumutukoy sa isang pangyayari na hindi matatagpuan saan man sa banal na kasulatan. Kailangang makipag-away o makipagtalo si Michael kay Satanas tungkol sa katawan ni Moises, ngunit hindi inilarawan kung ano ang kasangkot dito. Judas one, versikulo nine. Ngunit maging ang Arkanghel Michael nang makipagtalo siya sa Diablo, si Satanas, at makipagtalo tungkol sa katawan ni Moises, ay hindi nangahas na magpahayag ng isang mapang-abusong paghatol laban sa kanya, ngunit sinabi lamang, sawayin ka nawa ng Panginoon. Ang kaganapang ito ay naganap sa Jude kung saan ibinahagi ng may akda ang isang pangyayari na hindi matatagpuan saan man sa Bibliya. Naturally, ang tanong ay lumitaw, saan niya nakuha ang impormasyong ito? Sinasabi ng ilan na ito ay ipinasa sa pamamagitan ng tradisyon. Ito ay maaaring totoo o hindi dahil wala tayong tiyak na kaalaman tungkol sa dahilan ng pagtatalo ni Michael at ni Satanas sa katawan ni Moises. Malamang na gustong malaman ni Satanas ang eksaktong lokasyon upang makapagtayo siya ng isang santuwaryo doon na humantong sa Israel sa idolatrosong pagsamba sa mga buto ni Moises. Bilang anghelikong kinatawan ng mga tao ng Israel, nakipaglaban sana si Michael upang mapanatili ang mga tao mula sa ganitong uri ng idolatriya na pinananatiling lihim ang lokasyon ng libingan. Daniel ten verse twenty-one sa Amplified Bible. Ngunit ako, si Gabriel, ay magsasabi sa iyo kung ano ang nakasulat sa aklat ng katotohanan, prinsipe ang tagapag-alaga ng kanyang bansa.
Ang pagbanggit lamang ng pangalang Moses ay gumising sa iba't ibang larawan sa isipan ng iba't ibang tao. Ang kamatayan ni Moses ay nababalot ng misteryo sa Bibliya. Alam nating namatay siya sa edad na one hundred twenty, ngunit hindi mahina ang kanyang mga mata at hindi rin nabawasan ang kanyang lakas. Sa kabila ng kanyang edad, nasa top form pa rin si Moses nang tawagin siya sa bahay. Si Moises ay pinigilan na makapasok sa lupang pangako dahil sa kanyang pagsuway sa tubig ng Meriba sa Kadesh. Pinamunuan niya ang mga Israelita sa gilid ng Canaan at nasilip niya ang lupain, ngunit hindi siya pinayagang pumasok. Sa pagtatapos ng kanyang buhay, binigyan ng Diyos si Moises ng isang sulyap sa lupain kung saan siya umalis sa Ehipto. Umakyat si Moises sa bundok Nebo mula sa kapatagan ng Moab hanggang sa tuktok ng Pisga. Ang bundok Pisga ay may taas na five hundred talampakan, halos isang milya. Walang maraming one hundred twenty taong gulang na mga lalaki na kayang umakyat ng bundok na ganoon kataas at mabubuhay upang magkuwento. Gayunpaman, nagtagumpay si Moises. Puwersa siyang umakyat, magkahawak kamay, nang hindi nangangailangan ng landas na sapat para sa kanya. Kung ikaw ay nagtataka kung ano ang kalagayan niya, ang gawa ay sumasagot. Alam ni Moises na malapit na siyang mamatay dahil sinabi na sa kanya ng Diyos at isa pang lalaki, si Joshua, ang itinalaga na bilang kahalili niya. Bago siya namatay, ang mabigat na responsibilidad sa paggabay sa bansa ay inalis sa kanyang mga balikat sa unang pagkakataon sa huling areta taon ng kanyang buhay. Nagawa ni Moses ang bawat hakbang paakyat sa dalisdis ng maluwag ang mga balikat. Alam na alam niyang malapit na siyang huminga anumang oras. Habang pinagmamasdan ni Moises ang kanyang huling pangitain tungkol sa lupang pangako, isang bahagi ng lupain na hinding-hindi niya matatapakan, ito ang pinakaaasam niya at iyon lang, nais ng Diyos na umuwi siya. Binigay ni Moises ang kanyang espiritu at namatay ayon sa salita ng Panginoon. Si Moses ay pumanaw na mag-isa ngunit sa kapayapaan. Ang ulat ng kanyang kamatayan ay nasa huling anim na talata ng aklat ng Deuteronomio, Kabanata dalawampu't four. Ang kamatayan ay may paraan ng paglalagay ng mga bagay sa pananaw, hindi ba? Anong paraan upang mabuhay one hundred twenty taon at hindi mo kailangan ng salamin, isang siglo at ikalimang at hindi mo kailangan ng saklay. Hindi kailanman umupo si Moses sa isang tumba-tumba, nagkuskos ng liniment at umiinom ng Ensure. O paanong ang mga Israelita ay makaligtaan ang matalinong payo ng kanilang yumaong pinuno.
Ang kanyang mga aksyon sa pagitan nila ay pumukaw sa kanilang mga damdamin ng labis na tumagal ng isang buong buwan para sa kanila upang malungkot ang kanyang pagkawala pagkatapos siya ay nawala. Ngunit sa wakas, natapos ang yugto ng pagluluksa. Ito ay dapat ding totoo sa ating sariling buhay. Pagkatapos ng kamatayan ay libing at gayon din sa kaso ni Moises. Ngunit ang talata ay, ay naglalaman ng isa sa mga pinakakahangahangang pahayag ng buong kahangahangang karera ni Moises. Ang lakas ng anghel na si Michael ay hindi kailanman pinag-uusapan. Ang huling pagbanggit kay Michael na arkanghel ay makikita sa Apokalipsis twelve seven nang si Satanas ay pinalayas sa langit. Natalo ni Michael at ng makalangit na puwersa ang dragon, si Satanas, at ang dyablo ay itinapon sa lupa. Galit na galit, si Satanas ay nagsimulang makipagdigma sa mga sumusunod sa mga utos ng Diyos at nagpapanatili ng patotoo ni Hesus. Ang paghaharap ay isang kinakailangang kasamaan. Walang may gusto nito, ngunit kailangan itong gawin upang itama, dalisayin at pag-isahin ang komunidad. Ito ay hindi kaaya-aya, ngunit ito ay kinakailangan. Maging si Michael, ang arkanghel, ay hindi humarap sa kaaway sa kanyang sariling autoridad, ngunit nagsalita sa pangalan ng Panginoon. Iginalang ni Miguel ang kanyang opisina at posisyon ng may paggalang. Si Lucifer ay nilikha bilang pinakamataas na nilalang. Ito ay isang aral na dapat matutunan mo at ako. Maraming Kristiyano ang hindi pa natututong yumukod, maging sa Diyos. Ikaw at ako, aking kaibigan, ay mga nilalang. Siya ang lumikha. Ano ang nagbibigay sa atin ng karapatang tanungin ang anumang ginagawa niya? Huwag mo akong intindihin. Lahat tayo ay nakikipaglaban sa mga pagdududa, ngunit dapat nating kilalanin na ang Diyos ay hindi lamang ang lumikha, kundi ang manunubos din. Siya ang nagmamalasakit sa atin, ngunit ang ating Diyos ay dakila, banal, makapangyarihan sa lahat at alam ng lahat. Siya ay kahanga-hanga, puno ng kaluwalhatian, ngunit siya ay nakakagulat na maawain. Madalas tayong kumilos na parang katulad niya. Nagagalit tayo kapag hindi siya kumikilos sa paraang iniisip natin na nararapat. Ang totoo ay hindi siya uupo sa trono para hatulan natin. Siya ay nasa trono upang hatulan tayo. Amen.